Good morning, good morning Ito na to ang ating kapaligiran sa bukid guys mm -hmm. Tagal ko na din ng chiktug guys Mga gulay-gulay tayo dito guys Kunin natin yung ating okra maliliit guys mm. Meron na guys mm. Maliit nga lang guys ito pinapalaki ko guys gawin natin binhi hmm. dalawa dito may sitaw tayo maliliit pa lang to guys mm. pinakain ng manok to guys ito malaki oh. haba hmm. balik pa yan maraming maliliit guys oh. So, so binalot po guys kasi nga the chicken is bite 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 mm. magaling yung manok kumain dyan guys kaya binalot natin yung iba para niya makita <laughs> so far okay naman may kamatis may kangkong meron tayong humutan guys malaki na yung papaya ko guys meron din itong ukra maliit kunin na natin super liit meron din ako dito oh. Oh, na naman yung sitaw guys eh. ito nga meron talong dito guys eh. kunin natin yung talong guys may talong guys. Hmm. Talong. This is talong. Hmm. Ito hmm. yun na ito guys. Tinuha okay. ito guys. Dara guys. Oh. Masarap ito. Lawo yan guys. Tapos meron tayong papaya dito guys. Ang laki-laki guys. Yung binalot ko guys. Diba? Mm, balutin natin. Yung isa payat. Tsaka wala ng iba. Ano? Dito meron din. Maliit naman yung bunga niya na guys. Maliit pero matamis yan guys. Sobrang tamis. Meron din ito. Mataba na guys. Mataba na siya guys. Mataba na. Hmm. tayong mga tanim-tanim dito guys. Ang papaya, papaya din yan. Ang mataba yung gabi ko guys. Di ba? Ayan. So. Ayan ang ating backyard garden. Wala nang alaga guys. Wala na itiman guys. Okay. Hey. Siyempre. Hmm. Ano, oh, sagbot na kayo guys. Oh, hinlo guys. Mamaya, maglinis pa tayo guys. Limpiuhan nato na itong balay sa bukid niya. Ipuyan kay Dalvin niya ito ah. Mm. Hi, musulod tayo sa itong Ano Muna akong mansyon. Hello? Nga, <coughs> yeah. napuypin niya dali guys. Darao. o. Oh. oh. she la la la. Oh, she la la la. Hmm. Diba? sumoto sa sa tindahan guys kay mo palitag itlog to sudanon kay wala pa pa luto dinung ag palitag itlog guys so bye muna guys